Magandang tanghali, guys. So ngayon, sasama tayo sa Cobra Team. Nandito si Cabiao, kasama natin. Magre-rescue sila. Yun, sasama lang tayo para makita naman tayo kung paano sila manghuli ng mga cobra.
Diba, dati ka rin naghahanap ng cobra.
Ay, ako pala yun.
<laughs> Dating cameraman ni Tol Cobra.
Dating cameraman ni ano, ni Tol Cobra. Si JP. Ngayon, nagba-vlog ako about naman sa nature. Ito, papunta na tayo ngayon sa hulihan ng cobra. Ay, mga kasama natin, oh.
Tol!
Ayun. I-subscribe nyo din pala si ano, si Cabiao. Ano sa YouTube mo? YouTube Ano?
Tantan Cabiao. Tantan Cabiao.
Tantan Cabiao. Pati sa FB. Subscribe nyo, guys. At lalong-lalo na ang ano, Team Kapayapaan, subscribe nyo. Lahat-lahat ng ano, Cobra Team. Cristurkz, Cobra Prince, Cobra Team, Tol Cobra, Cobra France. Subscribe nyo guys lahat. Nandito yung mga kasama natin, oh. Ayun! Si Jason! Yung isa natin kasama, nakaangkas kay Jason, si Denver. Mamaya makikita nyo yun. Ang kasama lang natin ngayon, si Justin at si Denver lang. Yung iba natin kasama, may mga pasok pa. Kaya, ayun lang. So, mamaya na lang. Update na lang ako pag nandun na kami. Bye! So ngayon guys, nandito na tayo sa dam. Inaantay lang natin si Kuya Chris na dumating. Tapos sasabak na sila sa pangunguha ng cobra. Para mamaya makita nyo kung gaano kalaki yung makukuha. Ito pala mga kasama natin, si Tan, tapos si Jason, si Boogie, si Boogie. Yun pala si Cristurkz yung kasama natin. Ayun. Abangan nyo lang mamaya. Ay, dun sa pupunta na pagkukuha na ng cobra. Ayan na. Ano nung ikakat man yan?
May alam ng daan. Ito na may pare ng hacienda. Hacienda de Sapsap.
Bigyan sila, bigyan.
Buhay ulit.
Tama na yun.
Tayo na yun.
Sino ba yun?
Para ano, kaya yung galaw nila. Sa'yo maganda na.
So ayun guys, apat na bundok na to. Pasensya na yung mga nakasama natin mga walang PPE. Para ano lang kasi wala silang ano eh, ano. Pero nasa likod lang natin sila.
Pero hindi na ako papasok na papasok. Doon lang kami sa tabi. Yun guys, Team Kapayapaan, huwag niyo kakalimutan subscribe.
Uy! Sapatos, mga basa.
Ayun guys, nandito na tayo. Ayun guys, nandito na tayo sa pagre-rescue nila. Nag-aantay lang sila ng tao para interviewin.
Yung video mo lang doon, yung nagpakain, Kinain mo yung ano, biscuit.
Nandito. Ayun sila.
Kaya ko yan.
Oh, tingnan mo, si cristurkz. Tatalon niya, no?
Kaya ko yan.
Kaya mo yan?
So ayan, pa-subscribe ng Team Kapayapaan. I-share natin yung video na yan. Ay pero hindi pa. Ay, pa-monetize nyo muna bago natin i-share.
Oh, yan, yan.
Ikaw muna pala. Ikaw pala yung bida dyan eh.
Ikaw muna, ikaw muna. Oh, ikaw bida.
Diba, ano ka sa
Ikaw Okay.
Ikaw muna dapat. Sige.
Ay, galing!
Ang galing ah. Hindi ko kaya ata, mataba na ako eh.
<laughs> Oh, kaya, guys, kaya ko rin yun. Akala nyo sila lang. Kaya ko rin yun eh.
Mamaya magbubuko tayo. Nagbuko na ba kayo dito?
Oo, nagbuko na kami dito. Ang sarap, ang fresh. Ang dami. Dito sa ano, probinsya, ang fresh ng buko. Ito pala guys, yung tinatawag na snake hook, yung panghuli ng ahas.
Pero hindi pa yan.
Hindi pa to, parang ano, Minadali lang.
Ano lang yan tawag doon?
DPWH.
Ano. Yung tunay na panghuli ng ahas yung dito. Pero ganito yung ano niya. Yung tawag dito? Bakal?
Hook.
Hook? Hindi!
Bakla.
Sige. Ba? Oh, shout out sa shout. Mga bata dito. Tara.
Ayun guys, dito lang tayo sa tabi. Gawa ng wala tayong bota. Pakita mo. Wala tayong bota. Kaya, dito muna tayo sa tabi para safe tayo.
Behind the scene ka na lang.
Oo nga.
Ako pwede magbarato ng bata.
Uy, wag kang susunod ah. Wala kang bota. Dito ka lang sa tabi ko. Ayun guys, payapang payapa pala dito. Ayan yung views oh.
Ay, dito yung sa digdig.
Shout out.
Sendo ba yan? Ha? Mali pang ano pa ako, mali pang tantan.
Halos naglakad tayo ng 2 oras.
Lukso, lukso ta.
Napakalayo talaga. Kung makikita nyo, napakahabitat ng mga kapaligiran nila.
Pero ganda kang ano. Oh, picture! Tarog ka ng tubig ninda.
Ano yan? Tubig ng ano?
Bukal.
Bukal.
Wala ano.
Pakita nyo.
Inumin daw.
Oh, ano yan? Dito guys, yung tubig na to, hindi natin masisigurado malinis.
Ano na da?
Gawa kasi ng maraming dumi.
Darapulo. Goy. Limang salong na da. Dangog pa man mo.
Pero malinis to, pero yung pwedeng paliguan. Pero pag iinumin, bawal.
Ano si ano? Baraot pa yan, Justin.
Andito na tayo sa pagre-rescue nila. Hanapin na nila.
Ito mo makakahiling ang pula. Sa momo. Ganun din.
Ayun guys, sila naghahanap na. Pero tayo dito lang tayo sa paligid. Gawa ng baka makita natin yung ahas, wala tayong bota. Para safe tayo.
Gawa ni ano?
Ayun sila, pakita mo.
Eloy.
Wait, mga bata, tabi dyan.
Bayawas pala to, bayawas.
Ayan na.
Okay lang kaya pumasok dyan. Hindi yan, dito.
Dito lang tayo guys. Dito lang tayo guys sa tabi.
Ano yan?
Hindi, dito muna tayo.
Malinis pa.
Pampahaba ng oras.
May,
Tama niya may, ano, Team Kapayapaan yung dalawang maliit na bata, oh.
kami na lang, kami na lang mapaano sa ha. Marami mo.
Tayo sa may kapot ka eh. Nasuknot. Diba?
Dito tayo.
Saan yung tutok na isa?
Manonood tayo kung paano sila manghuli.
Ito guys, tinatawag dito sa amin. Ano? Anong tawag dito?
Prahan.
Kuprahan. Yan, kuprahan.
Uy, kayo!
Uy, mga bata, huwag
Ibang klase talaga yung mga immune system dito oh, ng mga bata.
Ang kayo nga ano?
Tigas ng ulo.
Si ano ba kaya? Redentor.
Redentor rin eh. Bako yan.
Kamukha.
Tugang niya yan.
Oh?
Tugang.
Ah.
Uy, ba, oh my Dio.
Kapatid ka pala nun.
Kaya pala kamukha mo.
So guys, sila ano, Cristurkz at si Kabyaw naghahanap na.
Gatas na gatas ha.
Pero kami dito lang. Mahirap na. No, Jason?
Yes po.
Jayson Tatum nga pala. Yan. Wala muna siyang laro ngayon. Gawa ng sumama muna sa pagre-rescue. Dito muna.
Uy, dyan lang kayo sa likod ha. Mga walang na ano.
Dito lang tayo.
Ito yung mahanapan na. Pwedeng paghandaan.
Malinis eh. Ito malinis na ito eh.
Lagyan mo Yan.
Ano ito? Malinis ba?
Ano na kayang gatol oh. Hinimas-himas ko pati ba?
Ano nga to? Baka basul.
Hindi nga to.
Naputol yung snake hook.
Wala na, dadalawa na lang ah. Pero yung hook namin, ay naiwan dun sa kotse.
Wala na.
Yung iba naman ay wala. Dito na kuha. Oh, meron pa naman isa.
Ito, may isa pa naman.
Oh, meron pa dito isa, hindi ko lang pinapakita.
<laughs> Ayaw mo bali.
Binali, ganyan eh. Ganyan eh. Pinangkalkal eh, ginawang pala eh.
Alam na nga ang hook ano.
Oo, hook nga eh. Ang ganyan nga ng ahas eh, pang-ipit eh. Ginawang ano eh.
Ah, ano.
Tara, doon na kita.
Bata na.
Itong bahay natin na ito, kapatid ni Sapsap.
Eh, tingnan niyo, yung gitara ko dati. Natandaan niyo.
Na ano pa yan?
Ito yung gitara ko. Nasira kasi ito, gawa sa likod. Umangat.
Ang galing ka pala gumitara. Paano ka gumitara?
Uy, copyright.
Hindi yun.
Hindi lang yan sa dam.
Yung gitara ko dati guys, kaso
Lawgaw, guys. Yung nagkasira-sira na, wala nang ganito. Hindi na mapipihit, hindi na matutunaw. Kaya, negative na.
Pero positive naman dito na may nakikita kayong cobra.
Oo, meron kami nakikita dito ng cobra.
Sino nakakita nun?
Yung tenant dito. Ay, hindi pala ako kasi.
Yung nakatira dito?
Yung tenant, oh. Sinabi lang sa akin kasi nga, bahay ito ng kapatid ko. Ayan yung ano, picture ng pamangkin kong bunso.
Ah, ito.
Ayan, ayan, ayan.
Si John Rex Carl.
Ayan, ayan.
Shout out sa'yo.
Nag-birthday nung nakaraan. February 15.
2019?
February 15 nga, yung birthday niya.
Oo, oo.
Yan yung picture. Hindi, nag-birthday nung nakaraan.
Oo. Dito nga pala yung mga kasama natin, guys. Si Denver, Justin, Paul, si ano. Ayun pala si Tito Boy, oh. Tito Boy! An, ha? Mayo ngani.
Luluto ko yan. Luluto ta ngunyan. May puti ding manok.
Dito guys sila naghahanap, pero dito lang tayo sa tabi. Hindi ko.
Ah, sa ay, si manok mo.
Lang konti, at baka meron.
Eh, hinahalungkat na nila. Titingnan nila kung meron cobra.
Kabir.
Dito lang tayo sa tabi. Si Kuya Eli nga pala yung naghahanap.
So, nasira yung snake hook natin DIY. Ayan! Ayan, ayan, meron, meron.
Meron daw, oh. Ay, ito. Ayun, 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 oh. Ayun, oh. Kitang-kita nyo na, guys, oh. Ayun.
Ay, man.
Oh, ito, ito, ito.
Kulay itim.
Ayun, oh. Ayun, guys, dito lang tayo sa malayo. O, ano.
Gusto kayo maduman.
Walang bota. Ayun, oh, yung ulo, oh.
Wala gana.
Ayun, ayun, oh.
Babalat siya. Malabo yung mata niya.
Nakita ni Kuya Eli yung cobra.
Kasi, ano, dumudulas yung balat niya.
Yun guys, ano yun yung nahuli nilang cobra. Ay, laki!
Tin, kwado ka.
Masyado mahaba yung snake hook natin.
Laki, asan na yun?
Dito.
Yun na, oh, ito na.
Ay, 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 ay. Ayan, dito lang.
Wala kayong bota.
Dito, dito.
Baka mawala pa. Hulihin ko na.
Wala.
Nasaan na kaya yun?
Dito sa paa niya kanina eh.
Nandito sa paa ni Chang kanina.
Ano rin, oh?
Yan. Yan pala.
Ayan, oh.
Yan, laki. Yun, laki.
Doon, oh, sa ano.
Laki guys ng cobra.
Oh, dito yung mukha niya.
Tapang. Ha? Yun guys, ang tapang ng cobra, oh. Dito lang tayo sa tabi. Gawa tayong wala tayong bota.
Uy!
Napakatapang niya, guys.
Di ka magrayo, Paul. Tanian mo.
Akin na yan. Kita mo dito, umikot siya, oh.
Ikaw, may ano ka eh.
Ay, uyang pa, oh. May nalo, oh.
Ang galing ni Chris, ano, ang galing ni Kuya Eloy manghuli ng cobra.
Parang walang nasasaktan.
Haba. Ilang ito pa kaya yan?
Asing siya, oh.
Ay, mando.
Madalas kasi siya pag inuunan ko, pwede siyang dumulas, mga kaibigan. Kaya delikado yung ganito. Lalo na pag nagbabalat siya. Ano?
Di man ba naka-painful?
Hmm?
Ay, na siya.
Pati na, hindi bago tayo sa snake hook natin. Hindi. DIY lang. Uy! Yan, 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 yan.
Nakula.
Mali na. Sala. Sala ba?
Ayun. Dumudulas siya.
Yun, nahuli na. Haba. Pahawak nga, Kuya Eloy, pwede ba?
Nag-blackout ba kayo na, Loy?
Haba guys, oh. Haba ng cobra. Yun yung gaano kahaba, oh. Laki.
Naghang pa.
Yun.
Ang ano ko cellphone.
Uya.
Ito na, oh. At lang, baka baliktad.
Haba guys, oh.
Nagloko yung camera natin, parang siya. Kaya lalagyan na natin.
Wala na.
Yun na. Nakuha na nila yung ano. Nakikita ng ano? Sino nakakita nun?
Yung pagkain
Nakita na. Ito na yun na. Sigurado ito na yun oh.
Mailaw tayo.
Ito na yun. Dito nakita eh. Dito yung tambak.
Ayun si Sir. Yung may, asan ba yung may-ari?
Yun, si Boss Del, oh.
Boss Del!
Ano?
Mahiyain si Boss Del eh.
Ayan po yung may-ari.
Yun. Nakuha na sila. Nakaisa na sila. Pero i-check pa nila yung mga iba't iba para safe na lahat.
Na si Boss Del.
Yan. Ito yung nakuha nila guys oh. Oh, laki. Mga ano, isa't kalahating kilo ata to. Bigyan mo ako. Yan guys, ako na magdadala na ito. Nakalagay naman na sa katsa, kaya safe na. Tara. Bigyan sila. Ano ko sa para magandang ano.
Ano, dati pa itong deposito?
Pwede mo daw muna, bakit ito naka...
Okay.
Pati talaga nga, mat na yun. Walang tipong. Tipong. Uy, langka. So mag-aalbor tayo kay Boss Ken ng buko. Eh, wala tayo ditong mainom na tubig. Buko talaga tayo.
Ay!
Kainit na.
Guys, may nakita na naman akong langka.
Sarap ito pudritin mamaya.
Ayun, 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 ayun.
Meron? Ay, meron. Meron daw guys nakita.
Ay, ayun oh. Sige, taas mo.
Ay, madudukot ah.
Uy, halika mo dyan!
Ayun guys, pangalawang huli nila. Ala, ang laki! Ayun oh, ang laki.
Oh, meron na naman isa pa.
Ang laki.
Ang malaki.
Ang haba, mas malaki pa dun sa una.
Pagkalaki nito.
Hindi na ako na ng camera.
Ako na. Naka-play yan.
Kanina ko lang
Ang laki. Yeah, haba. Mas mahaba to dun sa una. Yun oh.
Ito.
Oh.
Bari ang liog.
Ayan guys, oh.
Parang may ano sa ulo niya, something.
May ano. Kaya ito yung nahampas nila na nakawala din.
Ha?
Ay,
Pinampas nila dito, oo. Nahuli nila yung isa niyan.
Ayan, guys, oh.
Sa kasamaang palad, na adobo.
Yan yung nampas?
Nahampas nila yan, kaso hindi nakawala din.
Ano, katsa, katsa.
Yun, ang haba.
Laki, oh.
Sa di, ala.
Tawa ka.
Ito mo, ano,
Oh, ang haba, oh.
Kaso ano, nahampas pa kanina Ay.
Kung anong ano man.
Haba.
Ano, bakit? Bakit si Del?
Dito mo.
Cham, buksan mo, tapos madakop mo na, Cham.
Dito, ang haba, guys, oh.
Tayo makasama sa paghuhuli kasi
Pwede na tayong humawak dito kasi hawak naman na yung ulo. Hindi na makakatuklaw.
Ipot mo.
Uy, wag. Ang haba.
<laughs> Ah, dali. Ito. Hawakan na natin.
Paul.
Ha?
Naka-video ka, hawakan mo na.
Makasurvive pa kaya to?
Survive pa yan.
Dating miyembro ng Cobra Prince Avengers.
Oh, sira na din.
So guys, sa kasamaang palad, nasira yung ating
Sira na naman.
DIY snake hook.
Hindi may katibayan.
Matibay-tibay. Wala tayong magagawa.
Tara, tikman
Ayusin na lang natin.
Yun. Maglilinis pa sila. Nakadalawa na. <laughs> Yun guys, nakadalawa na sila. Dami kasing tambak, oh. Ayan mo. Yan. Dito siya ata sila nag-ano, dito ata sila tawag doon. Dito sila ata tumatago gawa na naiinitan sila.
Hindi tayo makasali sa panghuhuli kasi nga, oh.
Oo nga, Outfit natin, oh.
Outfit natin, oh.
Walang bota, Walang gloves.
Wala kasi. Wala Yung pantalon.
Lahat.
Wala Kaso siya may uniform, ako.
Sumama lang.
Sino dapat sisihin?
Meron ka naman uniform, ah.
Pang-basketball nga laang.
Oh, yun.
Sino dapat sisihin ng Paul?
Justin.
Bakit si Justin?
Hanggang dito na lang ang video natin. Tapos na sila mag-rescue.
Okay ka na?
Napakapanganib dito. Mabuti na lang, nahuli yung dalawang cobra. Maraming maraming salamat sa Cobra Team at sa cristurkz, lahat ng ano. Ayun. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe doon sa Cobra Team cristurkz, Cobra France, El Cobra, at lalong-lalo na sa Team Kapayapaan, guys. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe doon. And guys, hanggang dito na lang.